Gamitin. Linisin natin ang ating laruan. O yan, sige, maglinis ka na. Ito, tinuturuan ko si Simon para maglinis. Lapag mo dito, dito. Lapag mo dyan. Yan. Yan. Yan.
Oh, dito.
Balik. Sige, sige, kung anong ano mo, sige. Tapat mo yan. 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 Okay, sige. Baklasin mo muna lahat. Hilain mo yung pagkaganon. Yan.
Ah, dito.
Oo, yan. Sige. O, yan. Kunin mo yung barrel. Kasi susudsudan yung barrel yan eh.
Dito.
Oo, kunin mo yung ano. Yan, lagay mo yan. Yan, yan. Sige, ilagay mo na yan. Ayan, unahin mo yung barrel to. Okay. Ayan, lilinisin kasi ginamit namin kagabi. Bago ulit itago.
Kasi lang dito.
Oh, yan, oo, yan, oh. Yan, sige, yan mo muna. Ayan. Oh, yan, yung rubber, ay yung isa. May isa pa dyan, hawakan. Oh. Oh, yan, ayan, ayan.
Ito.
Para matanggal yung pulbura sa barrel. Bago natin itabi ulit. Kasi mga matatagalan ulit magamit to. Ayan ang paglilinis. Masisilip mo naman yan eh. Kung makintab na, makintab mo, makita mo, masilip mo yan. Pagka may dumi sa loob. Doon na, sa ilaw. Itutok mo sa ilaw para ano. Yan. Ganyan mo. Yan, makita mo may dumi dyan. Ayan. Meron?
Oh, dito.
Oo, yung ano. Ayan. O, ayan. Punasan mo na. Ayan.
Yan, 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 yan. Diyan muna, diyan muna. Tanggalin mo yung ano. Pero yan, merong talagang ano yan, may harap at saka likod yan. Yung isa, kahit baliktarin mo yun, okay lang yun. O yan, pagtabi-tabi mo dun sa mga kits yan. Para hindi mawala ng ano yan.
Pero ko ba dito?
Oh, hindi na, okay na yan. <clears throat> Dito lang naman sa mga ano. Yan. Huwag mong kakalabit yan na nakaganyan.
Yan.
Pag wala, wala naman yan. Yan. Dito mostly yan. Dito yan. Dito mostly yan. O, yan. <clears throat> O, yan. Okay na yan. Hindi na masyado marumi yung ano eh. Gagamit eh. O, yan. Tinuturuan ko na para pag makapasok sila sa gusto nila, marunong na silang humawak at maglinis, lalo-lalo sa safety procedure. O yan, ito na, ito na.
Saan dito?
Hindi, sa ganun mo ang kamay mo sa ilalim.
Yeah.
Dito, dito, sa magazine. Kung madumi o ano. O, wala. O, ayan. Yan. Kailangan linisin after gamit sa pag firing range. Ayan. Bago ulit ibalik sa kahon. O, ayan, ito. Slide niya. Okay na yan. Ayan.
Ayan. Okay, assemble na. Yan, tingnan mo yung baliktad niyan. Yan. Yan. Teka, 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 patingin. O, yan. Tingnan mo yan, yan. Tama. Yan, tingnan mo, ilapat mo. Yan. Yan, yan. Yan, tapat mo na. Yan. Hindi nakatapat pa yung butas yan. Pagtapatin mo yan. Tumat. Yan. Yan. O, sige, sige. Yan. Mas magaang pag nakakak yan.
Ito.
Oo. O, yan. Sige. Pitik mo. Yan.
Umet kayo daw yun ni.
Na?
Madagos.
Oo. Parehas yan. Pantay yan. O, yan. O, sige, lapag mo na. Tapos na. Yung isa. Okay. Yung pangalawa na 911 ko na binili ko pa noon.
Diba, dala?
Oo. Kuma. Yan. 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 Eh, yan. Dito mo, para makita sa ilaw, pitikin mo lang yan. Matangkain. Oo. Isang tuktukin mo. Oo, yan. Hindi matapat yan. Pagka ganun, itapat mo lang yan. Yan. Sige, baklasin mo muna lahat. Ay, pwede yung bagto-bagto. Ayan. Ito yung nasa dulo. Ito yung lock niya. Yan. Linis pangalawa.
Ayan. Para makita nyo yung dumi, isapat nyo sa ilaw. Yun, may ilaw. Ayan, okay na. Ayan, pum. Okay, okay na. Kaya pag humawak lagi ng baril, laging safety ang iisipin. Ayan. Pag binuksan yung kahon, laging safety ang nasa isip para maiwasan ang aksidente. Dahil maraming na-aksidente. Paglilinis. Kung maaari, wala kayong katabi na naglilinis, wala kayong kasama. Yun, katulad nung nangyari sa bandang Antique yata yun. Yung shotgun niya, nililinis, tinamaan yung nanay niya. Patay. Kaya iwasan. Ayan. Yan. Okay na.
Simbol ko dito.
Oh, sige, simbol mo. Yan. Yan. Yan.
Yan. Okay. Yan, ilalagay na namin sa bahay niya. Yan, ganyan ang mag-ano yun. Tanggalin yung magasin, hiwalay, pati bala, hiwalay. Ayan. Safety. Ayan. Ayan. Yung bala, lagyan mo dyan. Ayan. Sige. Yan, sige, yan. O, yan. Yung bala.
Brad, dito.
Ah, hindi, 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 yan, yan. O, ilagay mo dyan. Nasaan yung card kanina? Yung mga, ayan. Yan.
Ito lang.
O, yan, yan, lahat, lahat yan. O, yan, sara mo na, yan mo na, ilapat mo, ilapat mo yan. O, yan, yan. Tapos, para ma-safety tayo yan. O, may padlock. Yan. Yan, tapos na. Yan, suli mo na. Lagay mo na dun sa tago. Yung lagayan. Okay, tapos na paglilinis.